Mayroong kakaibang nangyayari sa Saturn ngayon. Unti-unti na ngang nauubos ang rings nito. Ayon sa NASA, sa loob lamang ng kalahating oras ay kayang punuin ang isang Olympic swimming pool ng mga naglalaglagang particles na ito mula sa Saturn rings. Dapat nga ba nating ikabahala ang mga abnormal na kilos na ito sa kalawakan? Paano kung mauubos nga ang Saturn rings? Mayroon kaya itong epekto sa ating mundo? Tara, pag-usapan po natin yan. Saturn, pangalawa sa pinakamalaking planeta sa solar system na sumunod sa Jupiter. Bagamat sobrang laki nito, eh parang lumulutang lamang na gas ang naturang planeta. Hindi ito katulad ng Earth na binubuo ng mga bato at metal. Actually, ang major composition nito ay helium gas, yung gas na nilalagay natin sa mga balloons. So technically speaking, parang isang malaking lobo ang composition ng Saturn. Pero isa ito sa pinakamagandang tignan na planeta dahil tanaw na tanaw ang mga rings nito. Ang katotohanan niyan, halos lahat ng planeta ay may mga rings naman. Sadyang malaki at obvious na obvious lang itong sa Saturn. Mayroon itong legendary 7 rings. Ang pangalan ng mga ito ay A, B, C, D, E, F, G. Yes, ito rin yung mga letters na ginagamit natin sa music o sa mga chords. Ang mga 7 rings na ito ay hindi buong solids na nakapaikot sa naturang planeta, kundi ito ay binubuo ng mga pinagsamang particles mula sa alikabok, ice at mga maliliit na bato. Pero bakit nga ba nalalagas ang mga ito ngayon? Bago natin sagutin ang mahalagang bagay na yan, alam niyo po bang ang salitang Saturday ay nagmula sa salitang Saturn? Yes, ang origin nito ay isang Latin word na Saturni Dies. Ang ibig sabihin nito sa Ingles ay Saturn Day. Si Saturn ay isang Roman god of agriculture. Pero seryoso nga ba ang problemang ito sa naturang planeta? Well, ang magandang formation ng rings nito ay dahil sa dalawang puwersa. Ito ay dahil sa gravity ng Saturn na tila ba humihila sa mga particles pababa na gustong makawala sa outer space. So may hilaang nangyayari kaya paikot-ikot lamang ang mga particles na ito sa Saturn. Pero hindi lahat ng particles ay umiikot lang. Yung iba sa kanila ay tuluyang nahihila ng gravity ng Saturn, kaya bumabagsak at nalulusaw. Ayon sa pag-aaral, aabot ng 300 million years bago tuluyang mawala ang buong ring ng Saturn based sa rate ng kanyang pagkalusaw ngayon. Well, ang tagal pa pala. Pero ang katotohanan niyan ay matagal nang nangyayari ang pagkalusaw ng rings nito. Tinatayang halos 2/3 na ng rings ang nawala at aabot na lang ng 100 million years ang tagal bago ito tuluyang maglaho.
Matagal pa syempre. Ang malaking katanungan ngayon, maaapektuhan kaya ang Earth nito habang nalulusaw ang rings? Sa aking palagay, kakaunti lang ang chance na magkaroon ito ng epekto sa Earth dahil malayong malayo naman ito sa ating mundo at matagal pa bago tuluyang malusaw ang rings. Pero kung kayo po ang tatanungin, nakakapanghinayang ba ang pagkalusaw ng magandang rings ng Saturn? #yes or #no, please comment down below. Lumabas sa pag-aaral na nabuo ang mga rings na ito noong bago pa lang naninirahan ang mga dinosaurs sa Earth. So before that ay walang rings ang Saturn. Wala namang lumabas sa pag-aaral na naapektuhan tayo ng Saturn noon dahil wala itong rings. At isa pa, ang pagkalusaw ng mga rings nito ay diretso mismo papunta sa planetang Saturn. So mababa ang chance na ang mga rings nito ay maging comets at babagsak sa Earth. Mayroong isang nakakagulat na discovery ang mga scientist patungkol sa Jupiter. Napag-alaman po nilang ito raw ay nangangain o humihigop ng mga planeta. May chance kayang mahigop nito ang Earth? Tara at alamin po natin ang katotohanan. Jupiter, ang pinakamalaking planeta sa solar system. Pero pag buong kalawakan na ang usapan ay siguradong may mas naghahari pa sa planetang ito. Tulad na lang ng makikita natin ngayon na tinatawag na ROXS 42b. Ang mass nito ay katumbas ng 9 na Jupiter na pinagsama. So talagang sobrang napakalaki nga nito. Kung ito ang Earth versus sa Jupiter, eh mas lalong mukhang tuldok ang ating mundo sa planetang ito. Actually, nitong nakaraan ay mayroon ding natagpuan na sobrang napakalaking planeta ang Hubble Telescope. Ito ang tinatawag na AB Aurigae B na halos kasing laki rin ng 9 na pinagsamang Jupiter. Madalas ang mga ganitong higanteng planeta ay binubuo ng mga makakapal na gas. Kaya nahihirapan talaga ang mga scientist na pag-aralan ang surface at pinaka-core nito. Sobrang lakas kasi ng hangin at pressure ng mga gas at isa pa, grabe ang kapal. Kaya mahirap talagang pag-aralan at lapitan ang mga ganitong planeta tulad ng Jupiter. Pero kahit papano naman ay may nakuhang data ang mission ng NASA sa naturang planeta. At sa mga datang ito na nakuha mula sa Jupiter ay nabuo nila ang mga theory tungkol sa posibleng nangyari o nangyayari ngayon sa naturang planeta. Nabuo di umano ang planetang ito mula sa mga bato at dumami ng dumami ang mga batong ito at naging dense hanggang sa sobrang naging malakas ang kanyang gravity.
Sa paglakas ng gravity nito ay nahigop ang ilang mga gas sa solar system na siyang bumabalot ngayon sa naturang planeta. Sa mga datang ito rin ay napag-alaman nilang may mga elements o chemical na mula sa malalaking bagay na naroon sa Jupiter. Ang mga malalaking bagay na ito ay maaaring mga planeta mula noong unang panahon. Ayon sa livescience.com, maaaring ang Jupiter nga ay nilalamon ang mga baby planets noon para mas lalo itong lumaki. Tinatawag naman na planetesimals ang mga planetang ito. Ayon sa timeout.com, maraming mga maliliit na planeta ang kinain ng Jupiter para maboost ang paglaki nito. Ayon sa Nerdist.com, ang planetesimals na ito ay sobrang laki ang ginampanan sa pagkabuo ng solar system natin ngayon. Yung iba sa kanila na hindi nagtagumpay na maging planeta ay naging comets, asteroids o mga moon tulad ng moon sa Mars na pinaniniwalaang ang mga ito ay mula sa mga planetesimals. Ang malaking katanungan po ngayon, posible kayang mahigop ang Earth ng Jupiter o kainin ito? Well, para masagot yan, kailangan maintindihan natin ang gravity ng ating mundo. Ang Earth ay hinihila ng napakalakas na gravity mula sa araw. Kahit na sobrang napakalaki ng Jupiter at posible nga tayong lamunin ng gravity nito, eh malabong mangyayari yon sa ngayon. Dahil sa loob ng solar system na ating kinalalagyan, ang gravity ng araw ang siyang pinakamalakas sa lahat. Kung wala siguro ang araw, ay posibleng kinain na ang ating planeta. Pero alam niyo po bang napakalaking tulong ng Jupiter sa Earth? Ang gravity kasi nito ang siyang pumoproteksyon para hindi mapadpad sa atin ang maraming mga comets at mga asteroids. Dito mo talaga maiisip na may Diyos talaga na gumawa ng lahat ng ito dahil perpekto nitong pinoprotektahan ang ating mundo sa anumang panganib sa kalawakan. Sang-ayon po ba kayo rito? #yes or #no? Please comment down below.